Ito nga pala yung dating bike ko pero iba na yung may-ari ngayon. May problema nga pala tong gulong niya mga paps. Bali flat siya, pinabulkanize niya na daw to noong nakaraan pero lumalambot pa din daw. Kaya bibigyan ko na lang siya ng bagong interior at ang brand na to ay Toseek. Naka-presta valve na to tapos 60 mm naman yung haba ng pito. Dito nga pala makikita sa gilid yung size ng gulong at ito ay 700x25c. Syempre dapat yung interior na gagamitin mo ay 700x25c din. Pwede rin to gamitin sa 23c dahil konti lang naman yung pagitan nila. Maganda tong interior na to mga paps, makapal yung rubber niya. So baklasin nga pala muna natin tong wheelset. Gagamit lang tayo ng tire lever para mabaklas yung gulong. Madali na lang yan tanggalin kasi wala na ding hangin. You know, ang lala na pala nitong interior niya, marami ng butas tapos malapit pa sa pito. Tara, kabit na natin itong bagong interior natin galing sa Toseek. Pero bago yun, hanginan muna natin siya kahit konti para maiwasan na maipit siya kapag ikakabit na natin yung gulong. Sa paglagay naman ng gulong, dapat nakatapat sa pito yung brand ng gulong. You know, okay na, double check na lang natin bago natin hanginan. 100 PSI nga pala yung nilalagay ko sa mga road bike ko. Maganda yung ikot niyan at hindi ka madaling mapaplatan. Tagal ko nang ginagawa yan at masasabi kong effective talaga siya. Okay na mga paps, ikakabit na lang ulit natin. Ang ganda ng pito niya, ang haba. Kung kailangan mo nga pala ng interior para sa bike mo, maraming available na sizes yan sa Yellow Basket. May pang MTB, Pixie at road bike. So yun lang mga paps, salamat sa panonood. Ride safe palagi.